<clears throat>
Bagay, nasa kanya yung passport.
Magsasampay na.
Pero sa ano yung next passport, passport nila ng
Tapos na po. Ito.
check yung passport.
Hanger.
Kung ano yung kung sino yung
Ito na, tapos na. Sasampay na lang. Okay.
ginawa ng AND. AND, oh, pero isang number lang. Isang address lang. Ginawa lang siya A and D. Mm. Tapos AND na. 1940 naman talaga. Kahit yung kila Ate Lady, 1940 siya. Eh, ewan ko bakit nagkaroon ng 12. Pero actually, alam din naman din dito kung napapansin. So, 19, walang 12. 1940 AND na. O, tama pala. Kasi, nung nakatira na sila Ate Lady, 1940, yung ginagamit na. Eh, doon kasi sa kabila dati, oh, baka sinunod niya lang yung, oo. Basta kasi, tulad dun sa mga siblings, kung ano yung binigay sa akin ni Lily, binigay ko sa kanila.
Sasampay.
Inalis ko lang, inedit ko lang yung dalawa, yung sa anak ko, tsaka yung sa kapatid. O, basta dalawa din ang inedit ko. Yung ganito lang, ano talaga nilagay.
Ayan.
Para hindi na. Hindi ko patay. Sino yun?
Yan.
Yung asawa. Yung asawa, yung anak mo.
Yan. Sinampay ko na po yan ha.
Hindi. Kaya ako sa kanya yun eh.
Sasampay tayo ng lilaban.
Sabi ko kasi di ba, basta sinundan ko yung binigay ni Lily. Kung sino yung anak, nilagyan ko son or daughter. Ah, okay.
Eh, wala, ito lang ha.
Pero yung bigay mo sa akin, A and E, Abelard. Abelard ba yun o Abelard? Eh, wala siyang O doon sa ano mo. Kaya sabi ko, ba't Abelard siya? Sabi ko, nilagay baka yun nga yun.
Pero naayos na ba nung nakaraan? Nung nakaraan. Kasi wala ako nung Thursday. Tapos ngayon, nagpa-perform ka na. Sa bahay ka? Oo, kaya may bisita lang. O di yung pinsan eh, pinag-board ako, pinag-board. Kasi nag-require. Yung ano lang kasi tapos, siyempre kami kaya ano kanina. O pinag-ano ko, kasi hindi ko masyado. Kasi sinabi ko, pinaano ko, yung, ano yung ko, tapos, pinag, ano, ano bang ECG. ECG. Tapos, pinag-treadmill ko. Okay naman sa ano, okay naman. Eh, grabe, hindi ko pa nagagawa yung siguro sa Sabado. Yung, ano yun, Sabado. Eh, ano yun, para malaman pa. Pero meron pa ako. Okay naman.
Mga dikolor at saka puti. Yung dikolor hindi nagkumukupas.
Pero nung ano, ha? Ah, oo. Mamaya na lang. Ako na. Ah, okay. Sige. Nasa sa loob.
Dito naman. Ayan. Yan po yung sampay ng panibago, ano?
Kaya,
Sige, saan natin lalagay ito? Ayan.
Bali, tatlong ano pala, tatlong pages. Ano, kasi dalawa yung ano eh, no? Oo, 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 dalawa lang. Oh. Ngayon, tawag dito, nakakatawa na yung sa first page, yung front, talagang, ano, yung parang hatian ng mga ano eh, talagang may nasabi ng ibang apelyido. Dahil lang, dahil lang dun sa napakasalan siya na ano, tapos eh, parang hindi na yata siya kaibigan, diba? Kasi yung bayad, yung bayad sa apartment, di ba? Eh kasi dapat nung unang meeting nila eh, ano, na sinabi nga niya. Yung pero nitong Huwebes, di ba nag-isa ka? Di ba andun ka? Andun ka? Nandun ka una, di ba? Tapos sinabi niya na <clears throat> hahati pa nga sila. Eh, natawa lang ako noon kasi nga, dapat nga yun, surrender na nila, wala na silang pakialam.
Maano din, eh, matalino din. Ito ng, oo. Anong, at paano bang singilan yun? Tatanungin ko nga kay hindi ko nga alam eh. Ang, o di, dapat kayo. Eh kung ino-authorize nyo ko, ako, tapos ngayon, ibigay ko muna sa inyo, ibigay mo sa kanya, kung ano yung hinihingi niya. Pero talaga, dapat wala na eh. Kasi sinurrender mo na eh. Eh, ayaw ko namang magsalita no, kasi syempre, eh, eh, ang pinangahawakan nila, yung bayad, yung upa, di ba? Yun, kumbaga, yun ang basihan nila. Na hindi siya natakot na kung halimbawang, halimbawa, lolokohin siya, eh ano ba naman yung upa na yun, di ba? Pero, eh, dapat alam niya rin, kala ko nagtrabaho siya sa court o kung saan man, sa mga legal. Compromise agreement yung gagawin na yun at dumaan man sa mediation hanggang ang magre-resolve naman noon ang ano eh, ang court. Kumbaga witness ang court sa napag-usapan nyo. Kaya nga compromise eh. O committed ang bawat isa.
Yan po ano. Sampay na.
Oo.
Ayan.
Hindi natatawa ko eh. Parang <clears throat> nagkaroon pa nga ng ano eh, ng attorney niya eh, di ba? Na parang sinabi niya, back to court pag-involve, di ba?
Kahit pa paano po. Kahit mahina ang tubig.
Nila. Eh, kung sa akin, sabi niya, eh, di ba court? Diba? Eh, kaso, ayoko naman din ng
Kahit mahina ang tubig, diskarte lang, no?
ah,
So,
kasi parang, ano na ako, di ba?
tapos na.
Kung halimbawa, ako inaano ko lang sa kanya, yung para hindi Pasensya na. Tapos, walang hindi na. Kaya, di ba, hindi na naman ako hindi
Yan
Eh, tapos, ayun na nga yung assurance niya, yung 100% assurance. Ayoko naman di ba ng abogado na, eh ano pa bang assurance?
Yan po, ano.
I-compromise ako.
<clears throat> Ika nga, tapos na po.
Diba? Kasi, yung mga previous na kong tao, yung sinabi nila, yung di ba pa, kaya binala ako nung kasama nila, sabi, ikaw ba nag-ano?
Sigurado ito, tapos na bukas. Matutuyo sa init ng yero. Kita nyo po, walang kisame yung bubong namin, ano.
Di ba? Ginanon ako. Eh, pwede namang i-amend yan. Kaya lang, babalik tayo sa ano, sa litigation.
Yun lang po, singaw ng yero, matutuyo yan. Ano?
Kasi,
Yan ang kagandahan. Kahit umulan, nandito na po sa loob. Tsaka bagya na lang yan, matutuyo na yan. Ano? Yan. Yan po yung sinakasalang kanina. Na sinalang muna doon sa washing machine na normal na washing machine.
Liwanag na yun.
4 na beses na pinaikot po yan.
Tapos, di ba, tinapos na nila yung sa na inayos ng
Eh, si Sister Baby po siyang naglalaba. Ako yung tagalawa. Tagasalang doon sa automatic. Then pagdating sa automatic, yun.
kaya,
Kahit mahina ang tubig, diskarte lang po yan.
pero hindi nakalagay na doon, sa nakalagay doon sa price,
Para tuloy-tuloy lang makatapos. Yan po, yan. Salamat sa Diyos, ano? Kasi siyempre, alam niyo po, pagka ako, ugali ko na.
nakalagay. Tinanong ko
Bago ako magsisimula sa ganyang labahin, eh, pinagdadasal ko yung lalabahan ko na maging maayos, na sana wala pong brownout at hindi hihinto yung tulo ng tubig.
sa
Kahit mahina, huwag lang ihinto.
1,000.
Actually, marami ako reserba kahit paano ng tubig sa ibaba naman, ano. Pag hindi huminto ang tubig, kahit paano makakaipon ka talaga.
Hindi ko pa nakakausap si Mika.
Kaya yun nga po, ano.
Kasi nga, sabi ko, kasi sinabi
Yung trabaho paglalaba, akala po ng iba
eh,
ay parang under desire. Hindi po. Yan ay tanda ng pagsasama niyong mag-asawa.
nakatira doon.
Sa gawain sa bahay, magtulungan kayo.
Si Ian,
Sa lahat ng bagay, magtulungan kayo. Halimbawa, may trabaho ka, may trabaho si misis mo, magtutulungan kayo. Pati sa gawain bahay, ako po, maliliit na gawain bahay, tinatrabaho ko. Halimbawa, masira yung ventilador namin.
hindi ko alam.
Ako po yung nag-aasikaso. Pinag-aralan ko po yung mga ventilador, paano maasikaso.
Ano eh.
Oh, nagre-repair po ako pag wala sa amin. Kaya sa paggawa ko, ako na lang nagre-repair ng ventilador. Yung mga maliliit na electrical, kung kaya ko naman, ako na rin po ang gumagawa.
Wala din naman siya nagagawa.
Hindi ko na po inaasa kung uupa ka pa. Hindi na po.
Kaya lang,
Parang sabi ko nga nung araw, sabi ko, kailan matututo ako sa gawain sa bahay.
Lahat na, pati sa yung pagluto, yung di kuryente. Pag nagloko yun, gagawin ko na rin lang po. Naku, wala di po sa padasal-dasal yan. <laughs> Sa kakapanood, nakakapulot ng konti-konti. Pag inipon mo yun, marami <laughs> rin ang napulot mo. Then, i-apply mo sa iyong sarili. Ito po, yan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, like, like. Share, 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 share. At yan nyo po, mag-subscribe naman kayo. Subscribe. <laughs> Kayo mga nasharean, mag-share din kayo at mag-subscribe naman po kayo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Huwag niyo po sabihin kayo ang lalaki sa tahanan.
Doon sa
Wala pong lalaki-lalaki. Kung meron kang makayang gawin, gawin mo. Huwag mo gagawin. Ako naman ang macho. Eh, di.
Kaya lang.
Maling-mali po kayo doon. Ano? Magtrabaho po kayo. Ito po ang inyong kaibigan, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man ng Tondo. God bless us all. Bye-bye!
Oo, okay din.